Meron tayong Ritz Carlton. Time check, 3 a.m. Alas 3 ng madaling araw. Ritz Carlton Hotel. Ito na yata yung pinakamalaking hotel dito sa Riyadh, Saudi Arabia. Dito rin, isa rin sa magandang magpatakbo pag hindi traffic. Kasi 120 limit dito. Camera dito. Sa kabila. Left and right to, mga boss. Pero para makapunta ka ng left side, kailangan mo dito mag-round. Magra-round ka dito sa tunnel tapos papuntang tulay. Ito. Yan, pag nag-right ka dyan, papunta sa amin. Dito naman, papunta ka ng left. Ilalim ka dito ng tulay. Yan, pailalim to tapos sabay pa angat. Ito yung pang Fast and Furious na daan eh. Pag nandito kami ng madam ko tapos nagmamadali siya. Yun, Fast and Furious kami dito. Ganda dito. Gandang kikiligin ka eh habang nagbabanking ka doon. Ayun, dito na tayo sa King Khalid. Dito rin yung shortcut papuntang Kurais Road. Ayan oh. Exit ka dyan.
Ganda sana hindi masita tong video natin. Pero kung masita man, walang problema. Yung mga boss, dito na tayo. Pinatay ko lang yung video kasi nakakahiya, baka bawal eh. Yan, ito na mga boss yung Ritz-Carlton Hotel. Sobrang laki niyan mga boss. Nung may event dati na ginawang 3D yan, ang ganda eh. Kaso nung panahon na yun, wala tayong maganda pang cellphone. Yan, ganda oh, laki. Ah, patay na yung fountain, sayang mga boss. Kanina nung nandito ako, bukas pa yung fountain eh. Yan. Na-record ko yun kanina. Tinanong ka lang kung saan ka pupunta. Siyempre, sinagot ko naman na wedding. Laki. Palasyo na. Diyan tayo pupunta. Sa likod to eh. Diyan yung ginanap yung wedding. Okay, yun lang mga boss. Time check. 3:24. 3:24 na mga boss.